Ezra, Kabanatang Dalawa. Ang mga ito nga'y ang mga anak ng lalawigan na nagsiahon mula sa pagkabihag sa mga nayon na nangadala na dinala sa Babylonia ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia, at nangagbalik sa Jerusalem at sa Huda, na bawat isa ay sa kanyang bayan, na nagsidating na kasama ni Zorobabel, si Jesua, si Nehemias, si Seraías, si Reelias, si Mardoqueo, si Bilsan, si Mispar, si Bigvai, si Rehum, si Baana. Ang bilang ng mga lalaki ng bayan ng Israel ay ito. Ang mga anak ni Paros, dalawang libot isang daan at pitumput dalawa. Ang mga anak ni Sipatias, tatlong daan at pitumput dalawa. Ang mga anak ni Ara, pitong daan at pitumput lima. Ang mga anak ni Pahat Moab, sa mga anak ni Josue at ni Joab, dalawang libot walong daan at labing dalawa. Ang mga anak ni Elam, isang libot dalawang daan at limamput apat. Ang mga anak ni Zatu, siyam na raan at apat na put lima. Ang mga anak ni Sakay, pitong daan at anim na pu. Ang mga anak ni Bani, anim na raan at apat na put dalawa. Ang mga anak ni Bibay, anim na raan at dalawamput tatlo. Ang mga anak ni Azgad, isang libo at dalawang daan at dalawamput dalawa. Ang mga anak ni Adonikam, anim na raan at anim na put anim. Ang mga anak ni Bigvai, dalawang libo at limamput anim. Ang mga anak ni Adin, apat na raan at limamput apat. Ang mga anak ni Ater, ni Ezekias, siyam na put walo. Ang mga anak ni Bisay, tatlong daan at dalawamput tatlo. Ang mga anak ni Hora, isang daan at labing dalawa. Ang mga anak ni Hasum ay dalawang daan at dalawamput tatlo. Ang mga anak ni Gibar, siyam na put lima. Ang mga anak ni Bethlehem, isang daan at dalawamput tatlo. Ang mga lalaki ng Netopa, limamput anim. Ang mga lalaki ng Anatoth, isang daan at dalawamput walo. Ang mga anak ni Asmaveth, apat na put dalawa.
Ang mga anak ni Chiriat Jearim, ni Sefira, at ni Beeroth, pitong daan at apatnapu't tatlo. Ang mga anak ni Rama at ni Gaaba, anim na raan at dalawamput isa. Ang mga lalaki ng Mikmas, isang daan at dalawamput dalawa. Ang mga lalaki ng Bethel at ng Hai, dalawang daan at dalawamput tatlo. Ang mga anak ni Nebo, limamput dalawa. Ang mga anak ni Magbis, isang daan at limamput anim. Ang mga anak ng ibang Ilam, isang libot dalawang daan at limamput apat. Ang mga anak ni Harim, tatlong daan at dalawampu. Ang mga anak ni Lod, ni Hadid at ni Ono, pitong daan at dalawamput lima. Ang mga anak ni Jericho, tatlong daan at apatnapu't lima. Ang mga anak ni Sinaa, tatlong libot anim na raan at tatlumpu. Ang mga saserdote, ang mga anak ni Jedaya, sa sangbahayan ng Hisua, siyam na raan at pitungput tatlo. Ang mga anak ni Imer, isang libo at limamput dalawa. Ang mga anak ni Pasur, isang libot dalawang daan at apatnapu't pito. Ang mga anak ni Harim, isang libo at labing pito. Ang mga Levita, ang mga anak ni Hisua at ni Kadmiel, sa mga anak ni Hodavias, pitumput apat. Ang mga mga awit, ang mga anak ni Asap, isang daan at dalawamput walo. Ang mga anak ng mga tagatanod pinto, ang mga anak ni Salum, ang mga anak ni Ater, ang mga anak ni Talmon, ang mga anak ni Akub, ang mga anak ni Hatita, ang mga anak ni Subay. Ang lahat ay isang daan at tatlumput siyam. Ang mga Netineo, ang mga anak ni Siha, ang mga anak ni Hasupa, ang mga anak ni Tabaoth, ang mga anak ni Keros, ang mga anak ni Sia, ang mga anak ni Padon, ang mga anak ni Libana, ang mga anak ni Hagaba, ang mga anak ni Akob, ang mga anak ni Hagab, ang mga anak ni Samlai, ang mga anak ni Hanan, ang mga anak ni Gidiel, ang mga anak ni Gaher, ang mga anak ni Riia, ang mga anak ni Resin, ang mga anak ni Nikoda, ang mga anak ni Gasam, ang mga anak ni Uza, ang mga anak ni Fasia, ang mga anak ni Bisay, ang mga anak ni Asina, ang mga anak ni Miunim, ang mga anak ni Nifusim, ang mga anak ni Bakbuk, ang mga anak ni Hakusa, ang mga anak ni Harhur, ang mga anak ni Basluth, ang mga anak ni Mihida, ang mga anak ni Harsa, ang mga anak ni Berkos, ang mga anak ni Sisira, ang mga anak ni Tema, ang mga anak ni Nisia, ang mga anak ni Hatipa. Ang mga anak ng mga lingkod ni Salomon ay ang mga anak ni Sutay, ang mga anak ni Supiret, ang mga anak ni Peruda, ang mga anak ni Haala, ang mga anak ni Darkon, ang mga anak ni Gidel, ang mga anak ni Sepatias, ang mga anak ni Hatel, ang mga anak ni Pukiret Hasibaim, ang mga anak ni Ami, lahat ng mga Netineo, at ng mga anak ng mga lingkod ni Salomon, tatlong daan at siyam naput dalawa. At ang mga ito ang nagsiahon mula sa Tel Mila, Tel Harsa, Kerub, Adan at Emer. Ngunit hindi nila naipakilala ang mga sangbahayan ng kanilang mga magulang at ang kanilang binhi kung sila'y taga-Israel. Ang mga anak ni Delaya, ang mga anak ni Tobias, ang mga anak ni Nikoda, anim na raan at limamput dalawa. At sa mga anak ng mga saserdote, ang mga anak ni Abaya, ang mga anak ni Kos, ang mga anak ni Barsilay, na nag-asawa sa mga anak ni Barsilay, na Galaadita, at tinawag ayon sa kanilang pangalan. Ang mga ito ay nagsihanap ng talaan ng kanilang pangalan sa nangabilang ayon sa talaan ng lahi, ngunit hindi nangasumpungan, kaya't sila'y nangabilang nahawa at nangaalis sa pagkasaserdote. At sinabi ng tagapamahala sa kanila na sila'y huwag magsisikain ng mga pinakabanal na bagay hanggang sa tumayo ang isang saserdote na may Urim at Tumim.
Ang buong kapisanang magkakasama ay apat na put dalawang libo at tatlong daan at anim na po, bukod sa kanilang mga aliping lalaki at babae na may pitong libo tatlong daan at tatlumput pito. At sila'y nangagkaroon ng dalawang daan na mga awit na lalaki at babae. Ang kanilang mga kabayo ay pitong daan at tatlumput anim, ang kanilang mga mula ay dalawang daan at apatnapu't lima, ang kanilang mga kamelyo, apat na raan at tatlumput lima, ang kanilang mga asno, anim na libot pitong daan at dalawampu, at ang ilan sa mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang, nang sila'y magsidating sa bahay ng Panginoon na nasa Jerusalem, ay nangaghandog na kusa sa bahay ng Diyos upang husayin sa kinatatayuan. Sila'y nangagbigay ayon sa kanilang kaya sa ingat yaman ng gawain na anim na put isang libong darikong ginto at limang libong librang pilak at isang daan na bihisan ng mga saserdote. Gayon ang mga saserdote at ang mga Levita at ang iba sa bayan at ang mga mga awit at ang mga tagatanod pinto at ang mga Netineo nagsitahan sa kanilang mga bayan, at ang buong Israel ay sa kanilang mga bayan.